Hey mga boss, welcome back at may gagawin tayong amplifier ngayon, Extreme Digital 12SG. Ang problema nito, saksak natin. Ayan, may power, volume. Yan. Ang problema niya mga boss, wala siyang sounds. Kung mapapansin nyo, kakasaksak na natin at na maya-maya na, hindi gumagana yung relay. At ang napansin ko dito ay kinalawang yung mga pyesa. Ayan o. Kita nyo yun, kinalawang. Ayan, maraming kalawang. So, possible na nasira siya dahil sa kalawang. Nag-a-alarm yung ano, <laughs> ginawa ko ano. Okay? Yan. So, kalasin muna natin tong board para ma-check natin. Wala siyang ano, wala. Dapat kasi magsi-switch muna tong relay. Yan. Pag nag-switch to, matic may ano. So, possible na mga sira ngayon ng amplifier ay kinalawang. Kaya hindi na tayo nakakapagawa ng mga basic troubleshooting na step by step. Kasi inuuna muna natin na physical check up muna. Kumbaga, titingnan muna natin talaga physically kung ano yung mga ano, visible na ano, visual check muna. Kumbaga, kung ano yung mga visible na nasira. Katulad nito, kalawang, din saka tayo magta-troubleshoot. Okay? Kalasin ko muna to tapos mamaya magre-report din ako sa may-ari. Yan, nilapit na natin. So, may mga kinalawang talaga. Yun, oh. Yan, kitang-kita. Kailangan malinisan muna yan. Ayan po. So, ipaalam ko muna sa may-ari kung anong ano dito gagawin natin. Videohan muna natin para may record tayo ng tawag dito. Pagkalas natin ng mga sakit. Sabay na rin yan. Yan mga boss, bali tingnan nga natin yung fuse kung buo pa. Okay, mukhang buo pa naman yung fuse. Kalawang lang talagang dumali dito, oh. Kaya hindi na rin siya tumunog. At saka yan kasi oh, may sinyalis talaga na ano. Tapos dito, yan, karoon na ng corrosion. Okay. Puntahan ko muna yung may-ari. Ay, para matuloy na to kung sakali. Okay, mga boss, so nakabilad yung board. Teka lang, linisan natin yung ano. Andun, no. Kunin na muna natin, baka tuyo na yon. Yeah. Tingnan nga natin.
Ayun, malinis na. Magsisimula na tayo magpalit ng mga kinalawang from dito. Ayun, kalawang o yan. Yan. Okay. Dito pa. Tingnan natin. Ayun. Ayan. Okay mga boss. Isa-isahin natin yan. Palit muna tayo ng mga kinalawang. Sana pagpalit natin ng kinalawang ay one click naman. Pahabol mga boss, hindi ko napansin na lobo na pala to. Kung titingnan kasi sa taas, parang hindi halata oh. Pero kung titingnan siya, ayan. Buntis na. Ayan. Palitan na natin yan. So simulan na natin. Kakatapos ko lang magmerienda tapos start na tayo para tuloy-tuloy. Okay mga boss. Napalitan na natin yung mga kinalawang dyan. Ayan oh. Mga pyesa ang ano. Pati itong terminal bago na. Naibalik na natin yung relay. Pati yung resistor, yung capacitor na lumubo. Ngayon, ibabalik ko na lang to sa kaha. Tapos try natin kung tutunog na. Sana pag nag-switch yung relay, matik yan, mataas yung chance na tutunog siya. Pero pag hindi pa rin, magta-troubleshooting pa tayo dyan. Okay, kinabit na natin yung mga wiring mga boses. Mga boses, <laughs> mga bossing. Ang mga wiring dyan ay kabit na, ano ba yan? Nalilito pa ako. Okay. So okay na, double check na natin. Ngayon, power on na natin dito. Tapos aabangan natin yung relay. Pag nag-click yung relay, mataas yung chance na success yung ginawa natin. Okay, power on natin. Ayan. Abangan natin yung relay. Ayun! Ayun, nag-switch. Okay. Maglagay tayo ng audio. Okay mga boss, gumagana na. Nagkabit tayo ng audio speaker. Yan. Ayan yung volume niya. Bass. Okay. Ayan yung ano. Natanggal yung speaker natin. Yan. Okay. So ayos na mga boss. Nadali natin. Kinalawang lang pala yung mga ano, mga pyesa. Nagawa natin ang paraan. Okay na. So hanggang dito na lang mga boss. Ayos na tong amplifier na to. At ready for release na to.